Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa generator functions sa TypeScript. Maaari mong matutunan ang lahat mula sa mga pangunahing kaalaman kung paano gamitin ang generator functions hanggang sa mga advanced na halimbawa na pinagsama sa asynchronous na pagproseso, kasama ang mga code sample. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga generator function sa TypeScript ay nagbibigay ng katulad na functionality sa generator function ng JavaScript. Ang mga generator function ay tinutukoy gamit ang function, isang function declaration na may asterisk, at mga espesyal na function na maaaring mag-pause at mag-resume ng execution, hindi tulad ng normal na mga function. Kapag tinawag ang isang generator function, ang isang iterator ay ibinabalik, na gumagawa ng mga halaga isa-isa sa pamamagitan ng iterator na ito, at maaari mong i-pause ang execution gamit ang keyword na yield, o magpadala ng mga halaga mula sa labas. Tukuyin ang isang generator function gamit ang function asterisk myGenerator. Ang keyword na yield ay nagpapahinto sa execution ng function habang nagbabalik ng isang halaga. Sa bawat tawag ng next method, ang pagtakbo ng generator function ay nagpapatuloy at nagpupunta sa susunod na yield. Ang next ay nagbabalik ng isang object na naglalaman ng susunod na halaga at isang done na katangian. Kapag ang done ay true, nangangahulugan ito na lahat ng halaga ay nagawa na at ang pagpoproseso ng generator ay tapos na. Ang paggamit ng mga generator function ay nagpapadali para sa representasyon ng sunod-sunod na pagproseso. Sa sumusunod na halimbawa, gumawa tayo ng generator function na nagreresulta ng isang hanay ng mga numero. Sa halimbawang ito, ang sequence generator ay gumagawa ng isang walang katapusang pagtaas na hanay ng mga numero. Gamitin ang yield upang magbalik ng mga halaga sa bawat hakbang, at gumawa ng susunod na halaga sa mga sumunod na tawag. Maaaring tumanggap ng isang halaga ang next method na maaaring maipasa papasok sa generator function.
Sa halimbawang ito, ang next lima at next sampu ay nagpapadala ng kani-kanilang mga halaga papasok sa generator function, at ang yield num isa dagdag num dalawa ay nagbabalik ng kanilang kabuuan. Ang return value ay maaaring tapusin ang generator at ibalik ang tinukoy na halaga. Ang throw error ay maaaring magtapon ng exception sa loob ng generator, ginamit para sa paghawak ng mga exception sa loob ng generator. Sa halimbawang ito, ang throw method ay ginamit upang mag-generate ng error sa loob ng generator, at ang error na iyon ay nahuli sa loob ng generator. Ang kahulugan ng uri ng isang generator function ay maaaring tukuyin sa sumusunod na format. Ipinapahayag mo ang mga uri sa porma ng generator mas mababa yield type, return type, next type. Ang yield type ay ang uri ng halagang ibinabalik ng yield. Ang return type ay ang uri ng halagang ibinabalik ng return. Ang next type ay ang uri ng halagang ipinapasa sa next. Sa sumusunod na halimbawa, tinukoy ang mga espesipikong uri upang ligtas na magamit ang generator gamit ang mga uri. Maaaring gamitin ang generators para sa asynchronous na pagproseso. Halimbawa, maaari mong gamitin ang yield upang maghintay sa mga resulta ng asynchronous na operasyon habang nagpapatuloy sa sunod-sunod na pagproseso. Gayunpaman, sa TypeScript o JavaScript, mas karaniwang ginagamit ang async await. Sa makatuwid, bagamat maaari mong iproseso ang asynchronous na mga operasyon ng sunod-sunod gamit ang generators, hindi ito karaniwang ginagamit para sa asynchronous na pagproseso dahil mas maginhawa ang promises at async await.
Ang generator functions ay mga espesyal na function na tinutukoy gamit ang function, na maaaring magbalik ng mga halaga gamit ang yield, habang pinipigil pansamantala ang pag-execute ng function. Gamitin ang next upang ipagpatuloy ang generator at tumanggap ng mga halaga. Dagdag pa rito, maaari kang magpadala ng mga halaga papasok sa generator gamit ang next value. Maaari mong gamitin ang return at throw upang tapusin ang generator functions o mag-handle ng errors. Kapag gumagamit ng generator sa TypeScript, maaari mong gamitin ang mga pagpapakahulugan ng uri upang magsulat ng ligtas na code batay sa uri. Ang generators ay makapangyarihang mga tool na nagbibigay daan sa iyo na may kakayahang umangkop na kontrolin ang pag-uulit. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.